Okay mga idol, pakita lang natin paano evolution ano, ng gagamba Japan. Kadalasan makakabili ka ganyan kalaki lang ha, munggo size mga idol. Hindi mo alam ang gender niya kung male o female, kasi normal pa itsura niya. Siyempre unti-unti yan lalaki. Mga ilang molt abutin ng ganito kalaki yan. Normal pa rin. Ayan, normal pa rin ang itsura niya. Ayan, pagka ganyan na kalaki, kadalasan pagka male siya, normal pa nga yan ano. Pag male na siya, pag nag-molt siya ng galing sa ganyan kalaki, ano, idol, mga idol, parang ano yan eh, parang TM to good yan eh, to good size yan eh. Ang kasunod niya ay magmo-molt na siya ng ganyan. Alright, yan, mga idol, magiging parang XL na yan. Ngayon, kung titingnan mo siya sa natutulog, parang normal pa rin naman. Ayan, yan dalawa na yan eh. Parang normal pa rin, pero makikita mo may pedipalps na yan mga idol, no? Pedipalps na, meron na yan. Yan ang pagkakaiba. Ayun, yung nasa bibig niya. Iba na yan. Ayun, yung nasa bibig niya. Kikita nyo? Yan. Yung dito, wala pa yan. Wala pa siya. Normal pa. Pagka nag-molt siya, hindi mo pa makilala kung lalaki o babae, no? Pagka nag-molt na siya at umabot na siya ng ganito kalaki, yan na, dyan mo na makikita kung male o hindi. Ayan mga idol, no? Bumalik siya sa lalagyan niya. May pedipalps na. Kaya dun mo malalaman na male na pala siya. Tapos ito, ganun din. May pedipalps na rin yan eh. Okay, pero ang itsura nila, normal pa rin, ano mga idol. Ngayon, susunod na molt nila, pwedeng ganyan pa rin ang kalabasan, pero kadalasan, pagka pangalawa na, ito na, mag-iibang bigla na ang itsura niya. Ayan, mga idol, mula sa ganyan, may pedipalps na, ano, magiging ganyan na siya. Ayun, yung dalawa na yan. Mga idol, nag-iba na itsura nila, talaga naging male na. Naging mas pumantay na nga yung ulo doon sa katawan. At kadalasan nga, mas malaki na yung ulo sa katawan. Tapos nagkaroon na sila ng hook sa kanilang mga pangalawang pata, no? Ayun, no? Di ba yung unahan, dalawa? Tapos yung dalawang gilid, ayan, no? Nagkaroon na sila ng mga hook, mga idol. Yun na palatandaan na sila ngayon ay adult na. Ayan. Ayun, nakita niyo yung hook na yan, makapal yung banda na yan, di ba? Yan yung pagka makikipag-mate sila, yan ang ginagamit nila, pantulak, eh, no? Yan, mga idol. Yun. Yan. Makikita nyo pag ganyan, ano, male na male na. Pero magsisimula sila sa ganyan. Hindi mo alam kung ano. Alagaan mo, mag-molt ng ilan. Aabutin ng ganyan, di mo pa rin alam. O tapos aabutin ng ganyan, malalaman mo na male pala. Dahil may pedipalps na. Pero yung itsura niya, yun pa rin. O mga isang molt pa, pagkaparaan, magiging ganyan na. Malinaw na malinaw na na male pala. Yun ang ebolusyon ng male Japan G natin, mga idol, no? At ngayon, kung dumating na sila sa ganyang estado, Kung makikipag-mate sila, magagamitin nyo. Posible pala maging 1 to 2 weeks na lang ang buhay nila, madededs nila. Kung hindi mo naman gagamitin, pwede pa raw silang umabot ng hanggang 2 months hanggang 3. O gano'n. Gano'n na lang kaikli magiging buhay nila mga idol. Yun ang evolution ng gagambang Japan natin, no? Male Japan G natin mga idol. Alright.